Okay lang po talaga na i-refund ko?
Opo.
O sige po, ito na nga po.
Oo, pwede po.
<laughs> Wala pong peanut butter na i-refund, mother.
Ano ba yan?
<laughs> Oh, ito po ay surprise delivery.
Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear,
Mahal kong inay, hindi ko man nasasabi ito or nasasambit man lang.
Ito, mahal na mahal kita, anak. Salamat sa dumating na blessing sa akin.
I will be here.
Nak. Sana mag-ingat ka lagi. I love you, Tong.
Hello kabayan! My name is Gio Love Ambassador and we are SendLove2Pinas. Nandito po tayo ngayon sa Macabulos Drive, Tarlac City para mag-conduct ng birthday surprise isang amazing mom na nagsa-celebrate ng kanyang birthday today. Siya ay walang iba kundi si Mommy Rebecca Balilo. Meron po tayong cake from Red Ribbon, chocolates, and beautiful flowers with 5,000 pesos cash. Of course, ang ating sender, walang iba kundi ang kanyang nagmamahal na anak na si Sir Rustom Balilo. Hi, Sir Rustom! Sending love to Pinas all the way from Taiwan. Tara po, samahan niyo kaming mag-spread ng love. Ay, hello po.
Ay, hello po. Kenny po.
Ay, may sasabihin po sana ako. Nasabi na po ba sa inyo?
Alin po?
Bali, ano po kasi, dito po, may papakita po sana ako. Bali po yung order ko po kasi, nag-order po ako last time. Bali, dineliver po sa akin. Pwede ko po bang isole?
Alin?
Bali, dineliver po sa akin ni Aladdin po.
Hmm.
Okay lang po ba? Isoli ko?
Malaki ba yun? Ano po yung ano, yung
Opo, yung peanut butter po.
Ay, yung peanut butter.
Oh, okay lang po ba?
Okay lang.
Okay lang po. I-refund ko po.
Opo, pwede po.
Tatlong box po.
Ay, ang dami. Ilan lang yung nakuha niya? Wala. Walang tatlong box yun.
Ah, ilan po ba yun?
Ano lang yun, yung last na ano, 10 lang yun, yung nakuha niya.
10 pieces lang po? Hindi ho eh, nung nakaraang ano, siguro mga 4 months na po.
Ay, oo, siguro.
Opo, 3 boxes.
Ay, hindi po nabenta?
Opo, okay lang po ba?
Opo, sige, okay po.
Okay lang po talaga na i-refund ko?
Opo.
O sige po, ito na nga po.
Oo, pwede po.
<laughs> Wala pong peanut butter na i-refund, mother.
Ano ba yan?
<laughs> Ito po ay surprise delivery.
Wow!
Pagmamahal po. Umaapaw na pagmamahal with love from Taiwan.
Ay, thank you po.
Ito po ay pagmamahal po ng inyong nagmamahal na anak, nangungulila. Ayan po. Bali, ang pinadala po niya is, meron po kayong cake, meron po kayong chocolate, and syempre ang ating napakagandang bulaklak with 5,000 pesos cash. So wala pong peanut butter.
It's a prank.
<laughs> It's a prank. Joke lang po yun. Masaya naman po. Masaya, masaya.
Masaya naman po. Pero <laughs> hindi ko po akalain na may darating sa akin. Ngayon pa lang ako makakatanggap ng ganito. Kaya thank you, Lord.
Ay, wow! Okay po, sige. Dahil birthday po ninyo, syempre kakantahan po natin kayo ng happy birthday. Ano po? Nasa na, may nakita kong bata. Kanta po tayo, ha? Kanta po.
Kanta ka daw ng happy birthday.
Ang nakalagay ho dito sa dedication, blessed happy birthday, Kuya Alan, Ate Lea, and Nanay. I love you from Ate. Ayan. Okay, kanta po tayo.
Okay.
Ayan. Happy birthday, ready, sing!
Happy birthday to you.
Happy birthday
Laksan mo na. Happy birthday Palakpak ka.
Palakpak ka, palakpak, palakpak. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy
Yay! Make your wish po. And syempre, <laughs> ito na po, blow po ng ating candle. Pagkatapos po ng inyong wish.
Okay na po.
Sige po. Yon. So, aside po sa pinadala po ni sir, meron pong message of love para sa inyo. Babasahin ko na po.
Ah, sige po.
Mahal kong inay, hindi ko man nasasabi ito or nasasambit man lang, pero nay, tay, sana alam nyo na na-appreciate ko lahat ng sakripisyo nyo sa akin. Sa aming magkakapatid, saksi ang mga mata ko nung ako'y bata pa kung gaano kayo ka-hard work ni tatay. Gigising ka ng alas 4 ng umaga para makipaglabada, si tatay naman para mamasada. Then after gabi na ang uwi ninyo. Magkanda kuba-kuba ang likod nyo para lang may mabaon kami sa eskwela at may maayos kaming makain sa araw-araw. Halos madurog ang puso ko kapag naaalala ko yung mga ganoong nakaraan. Kaya eto ako ngayon, nagsusumikap para hindi na mabalikan ang nakaraan. Pangako ko sa inyo, itutuparin. Ako'y mag-aasawa kapag ayos na ang bahay at ang lupa. At isa din sa mga hiling at Dalangin ko tayo, Nay, ang makakilala kayo sa Diyos at nang sa ganon ay maranasan ninyo ang tunay na pag-ibig na nanggagaling sa Panginoon.
And I will be
Kulang ang salitang salamat sa inyo.
feel like being quiet when you need to speak your mind.
Mahal na mahal ko kayo. Tas meron pong note po from sa baba.
I will listen, and I will be here when the laughter turns to crying.
Honor your father and your mother so that you may live long in the land of the Lord your God is giving you. From Exodus 20:12 NIV. Love, Atom.
Through the winning and losing and trying, we'll be together.
May gusto po ba kayong sabihin para po sa inyong anak?
So, mahal na mahal kita, anak. Salamat sa dumating na blessing sa akin.
'Cause I will be here.
Sana mag-ingat ka lagi. I love you, Tom.
Alright.
Ay, si tatay.
Ayan po. <laughs> Ayan. May surprise delivery po. Late po kayong lumabas. So, ayan.
Ano yung ginagawa ko eh.
Opo, ito po yung pinadala po ng inyong nagmamahal na anak from Taiwan. Yun po. Kayo po, may gusto po ba kayong sabihin para po kay, ano, mother?
I will be true to the promise
Salamat.
And kay sa inyong
I have made
Kay Badong, saka kay Tong Tong.
Okay po.
for you and to the
Ito, ako
Ano daw sasabihin mo kay nanay?
one who gave you
Kasi birthday ni nanay.
sana
Message mo kay nanay.
to me.
kumaba ka pang biye. Saka,
Oh, sweet. <laughs> Okay.
Tomorrow morning, if you wake up and the sun does not appear, I will be here. If in the dark we lose sight of love, hold my hand and have no fear. 'Cause I